Hello guys, good afternoon. It's me again, and Marikit, and welcome to my channel. Oh my God. So guys, dana pud mi namalik diri sa may gibongkal nga area. No? So, ha naman ang mga bata? Asa na sila paingon?
Yola!
Natan Ay, nandito lang pala sila guys. Tumago sa bunganga ng <laughs> mapakog mo diha, sige. Dili mo magbinuang da kay mapakog mo. So di dire ang mga pudya guys nanago sa bunganga ng loader. No? Ah, di mo mag ah magkiat lagi mo da oy.
Malam daw.
So update sa atong pabahay karon guys, o di ba?
Ala, si Kokoy!
Oh. Unti-unti nang nabubuo ang balay. Hoy! Ayaw pabadlong diha. Dali rin.
Dali mo!
So guys, may pagkain si Yana. Yana, patingin. Huy, adyaw mo diha kay mga ligas mo. Arami, adyaw panundong diha arami. Arami, paminaw. Ah.
Bala ka din ako kangay.
Gahi lagi nig mga uning bata. Nga ri dali.
Yate, aslo man ay. Pagmara ka nito.
Dara guys ang pagkain na binili ni Yana. Oh my God.
Ay, pagmara ko.
So tikman natin kung ano ang Hala, sino yun?
Pagmara ko.
Ito ganito siya.
Itala, tawag ka!
Diba? Ah! Guys, aslom kayo. Aslom kayo. Uy, di na makahilo, day. Di na makahilo.
Di. Di man! Mawa ba na?
Mm.
Sarap.
Aslom siya sa primero. Mm. Aslom yung apid-apid. Mm.
Nawala na sila.
Mm, nga, sa dulo, tamis-tamis na siya.
Pau!
Day, ano nang ulip sila, day? Hmm? <laughs> Sa primero, guys, balik ka. Aslom, pait, apyud. Nya ang tul ang dulo kay tamis mo siya eh. Ano ba ito? So tara akong iro guys, nagdula-dula sa bagong gibuldos. Ganan sila ginana nga eksena. Magdagandagan, magkubkob, mag magkubkob kubkob. Day no? Kumusta ka dyan, day?
So gipanglukat na diri nga area guys sa likod kay para mas mulawak na siya and para medyo patag na pud siya, no? So medyo taas pa na siya nga yuta. Nya kankanon hangtod sa nga makuan, ma-flat siya, no? Mapatag. <clears throat> Oh my God. <laughs> Yana? Asa man mo? Ah, lain mga lungas lagi mo.
Dali!
Dili lagi maglungas man. Nganong nanagan man mo ngadto?
Okay. Wato na ko sila. Kay wala man sila daw kay.
Uy, maayo kay ganahan ka na day nga aslom na kayo.
Ganahan man ko.
Ang ganahan jud mga mga bagtik ayo.
Ako ako tatong tagal kay ako itsa.
Oh, lainan day kaga.
Mm, slow.
<laughs> Aslom siya guys. Nya dugar bang aslom unya usa mo tamis. Oh my God. Dili man ka na makahilo day.
Hilo oy.
<laughs>
Yan ang kana ayan kan imo na apion. Yan na bala ka. Imo na. Hmm. Ay dili.
Tagpila man na imong palit?
Yes.
Ah, jeez, nya nanay kauban nga pulseras. Kini magnet. Okay, not bad.
Ayan na. Ayan na. Kana imo na ikusan mo kuya Ayala kay muwa na na. Kana ayan na.
So guys, mga to na pud mig basketballan ron. Taod-taod.
Ayan na.
O M G. So update sa atong C R guys.
Yan na, usaka si Arabe.
Taas na ilang nahimo no. Mao ni siya. Extension para sa C R. Oh, pwede ba yan?
Ayan to pindot lagi.
Oh, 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 diba?
Wala wala. Ay lagi ang paminaw.
Perfect na siya.
Wa pa lagi sa ano.
Mm.
Ito na.
Hala no.
Ito na.
Dahil sa imo giangad diya, day. Meme. Ala inang Mimi oy.
Ay bandit na ko ikaw una kay. Ako din ha.
Arami naog da. Ay saka. So nga rami paingon sa ubos guys sa pabalay kay
Nina, manis aris sa babahay.
diri ta dili di mo diri sa pikas.
Dili.
Ganahan daw sila ngari guys kontra diri.
Ha?
Oy. Hoy ang arte nyo. Hoy ayaw mo da kay mga ligid na diha dali mo ri. Ayaw mo diha paminaw mo.
Asa mami?
Ngari mo, ayaw mo diha.
Diha ra ka dyan eh.
Arami ayaw bagtik ang ulo dali ri.
Diha ra ka dyan eh.
Nga.
Okay. Dili ra ka magbantay.
Mm. Dili lang mo magpapangpang ha.
Uh.
Dili magsaka-saka. Mimi! Dali na.
Pretty little baby. Nalaglag yung pamaypay ko, guys. Bala kay dyan. Ah, in ani ra day ang end sa kuan, guys, sa riprap ayun. Oh. Igo ra siya gi paliko, gi ana nga sa tumoy. No? Kita nyo? Okay, nice one po di ay. Nakasulod mo nga today?
Oo.
Unsa may sulod ngadto?
Silhig.
Silhig. So siminto unon pa din siya nga guys. Okay, kuan pa siya, oka pa siya, oka. Ayo da kay dili na duaan ngari ngari ngari.
Kano mo na?
Sagdi na.
Ato ko tayo ano.
Wala na tiki. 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 Baki.
Abe!
Sina daday? Hi. Oh.
W
<laughs> Ooh. Tingin.
Yeah, yeah, he is the baby.
Hmm, may C R na. May C R na pala dito at kuan. Garipo. Talaga.
Ako Ako pa magtrabaho.
Oh my God. <laughs>